Stainless. Yan, solid, napakakapal po. Yan. So napakaganda po ng pagkakayari ni Kuya Buboy.
Yan, side wheel.
Yan. Yung side wheel din po, itong kanyang tapaludo. Stainless din po yan. Tapos bago rin po yung gulong, yung rim bago din po. Siyempre ang pinaka-importante yung kanyang suspension. Ito po ay naka molye.
Oh, yung muelle.
Yan, so kung magpapagawa ho kayo, mas mainam po kung molye yung ilagay po ninyo para hindi po siya masyadong matagtag. Magandang hapon mga idol. Ayan, so nandito tayo ngayon sa Barangay San Roque, Santo Tomas, Batangas. Kasi nagpagawa tayo ng sidecar. Ayan. Andito ngayon si Kuya Buboy para ibigay sa inyo ang buong detalye kung magkano ang pagpagawa natin at kung ano po yung mga inilagay niya. So napakaganda po ng ginawa niya, kaya tapusin niyo ang video na to hanggang dulo. Ayan mga idol, si Kuya Buboy na ang magsasabi sa inyo. So, ayan po si Kuya Buboy. Yan, siya po ang gumagawa ng sidecar dito sa Barangay San Roque. Ayan, so Kuya Boy, ano po ang ano natin dyan? Ang nagawa. Ayan.
Ito pa yan, ano, yung kung tinatawag nila ay kolong-kolong dito sa Batangas.
Oho.
Ay, ito ay lahat ng sheet, lahat ng mga yero niyan is stainless.
Stainless.
Binibigay ko lang ho yan ng 25K.
Okay, narinig nyo.
Brand new.
25,000 brand new. Ayan po, napakaganda po niyan.
Kaya, ayan, kita nyo yung mga stainless niyan.
Ito ho. Oo.
Lahat ng yero, stainless.
Oh. So ikutan muna natin. Yan. Unahin muna natin dito sa harap. Ayan po, kung mapapansin niyo, ito po ay stainless. Yan, solid, napakakapal po. Yan. So napakaganda po ng pagkakayari ni Kuya Buboy.
Yan, side wheel.
Yan. Yung side wheel din po, itong kanyang tapaludo. Stainless din po yan. Tapos bago rin po yung gulong, yung rim bago din po. Siyempre ang pinaka-importante yung kanyang suspension. Ito po ay naka molye.
Oh, yung muelle.
Yan, so kung magpapagawa ho kayo, mas mainam po kung molye yung ilagay po ninyo para hindi po siya masyadong matagtag. Ayan. Pagdating naman ho sa bubong, ayan ho.
Maruyama yung nasa ibabaw.
Ayan.
Maruyama.
Maruyama yung brand niya.
Oo. Yung ano, yung pang-owner na bubong.
Ah, yung pang-owner daw. Ito ho ay pang-owner na ginagamit pang bubong ng mga sasakyan.
Tapos, lahat ng mga tubo niyan, puro GI. Hindi ako nagamit ng black iron. GI, schedule 40, 1/2.
GI. Makapal po yung ginamit dito ni Kuya. Ayan ho, makapal nga po talaga.
Mga palyan.
Ayan ho. Sobrang kapal. So pang matagalan po talaga siya, tsaka pang heavy duty.
Bale, ang sukat po nito, ang haba niya ay 62.
62 by 33.
62 by 33 yung haba niya.
Oh. Kahit anong size, wag lang masyadong mano, yung pa rin ang presyo ko.
Oo. So kahit anong sukat daw ho, basta hindi siya lugi, yung pa rin po ang presyo niya.
Oh.
So 25,000 po ang pagpapagawa nito.
Oh.
Ayan ho. So si Kuya ay 32 years nang gumagawa ng sidecar. Ayan, so mga batikan na ho pagdating sa pagyayari ng mga sidecar na ganito. Ayan ho, napakaganda. Tapos ang isa pa sa maganda po na ginawa ni Kuya, yung kanyang pinagdudugtungan. Ayan ho, yung pagka-align, straight po kung mapapansin po ninyo, solid na bakal din ho ang ginamit, hindi yung mga gamit na, brand new din po yung ginamit niya. Ayan ho.
Sa lahat ng mga magpapagawa, mayroon din akong ibang klase. Ito, yung mga ganitong klase. Yan. 25 lang din yan. Semi-stainless na sidecar.
Semi-stainless.
Oo.
So ito daw ho ay 25,000 lang. Pang sidecar, pamasada.
Oo, mamasada.
Pamasada. Ayan, so 25,000.
25,000 lang yan. Modelo yan.
Yan, bagong ano po yan.
Yung modelo yan.
Bagong modelo. Stainless po.
Ang flooring, stainless ang harap, stainless tapalodo.
Ang flooring stainless. Tapalodo stainless.
Pati yung mga ganito, mga sanepa, stainless yan.
Yan. Pati dito sa lining niya, stainless din po. Tapos may bulsa pa siya rito, lagay ng tools.
Toolbox.
Yan, stainless rin po yan. Tapos yung kanyang bubong, yan po, makapal po na ginamit yung ano dito, material. Yan. Marami pa po siyang ginagawa.
Meron pa akong back to back, kaya ginagawa pala.
Ayan po, back to back. Pag sinabi pong back to back, may upuan sa harap, may upuan sa likod, magtalikuran.
Oo, baliktaran niya. Tali ko.
Yan, baliktaran po. Yan. Hindi lang po yan yung ginagawa niya, gumagawa rin po siya ng mga cart.
Timbol. Mga timbol, mga yaring Cavite.
Ayan, timbol.
Oo. Oo, yung timbol.
Oo.
Yan eh, dating kami ang may-ari ng MK tsaka RK Sidecar Center sa Cavite. Oo.
Oo.
Ngayon nalipat ako dito. Ito lang ginawa ko. Kinopya ko ang Batangas type.
Concept. Ah.
Pero ang master ko talaga nung araw ay timbol. Mga yaring Maynila, yaring Cavite, yaring Pampanga.
Timbol. Oo.
Yan.
Yan, so talagang marami nang nayari si Kuya Buboy ng mga sidecar, iba-ibang klase. So ngayon po kung gusto niyo pong magpagawa, gumagawa din po siya ng mga cart, pang business.
Okay. Mga siomay.
Siomai cart, Pares cart.
Oh, pares. Oh.
Kahit anong cart na layout, basta may layout po kayo, kayang-kaya po yan ni Kuya Buboy. So dito ang masasabi ko lang po ay napakaganda po ng pagkakagawa niya at hindi po tinipid sa materyales. Ayan po, solid na solid. So kung makikita nyo ho ito sa personal ay Masasabi ko na satisfied po tayo na nagpagawa sa kanya. Kaya naman inirerekomenda ko si Kuya Buboy na magpagawa na ho kayo sa kanya dito kasi kung nais nyo ng solid at quality na gawa, ayan, nandito si Kuya Buboy.
Saka sa mga alignment, yan ang iniingatan ko.
Ayan, yung sa mga alignment,
Ang mga customer ko, sa akin nagpapalay lahat yan. Pinare-realign nila ang sidecar nila pagka may kabig.
Oo.
Saka yung mga realign, yung mga kahit yung second hand na sidecar nila, sa akin pinapalay.
Ayan.
Kasi ako ang veterano dyan eh. <laughs>
Veteranong veterano talaga dumali si Kuya Buboy. Ayan ho, kung gusto nyo pong mag-order o kaya magpagawa, may number po dyan sa ano natin, description. Siya nga po pala, ang location po dito ay Barangay San Roque, Purok 1, Santo Tomas, Batangas.
Oh, Purok 1.
So, doon lang po yung, anong tawag doon? Rotonda.
Rotonda, Rotonda.
Rotonda papuntang Tanauan, yung tulay ng Tanauan. Yan, diretso po. Dito naman ho, pag diniretso nyo po yan, diretso ng simbahan ng Santo Tomas. So, ito po ang location niya. Gilid lang ng barbershop at harap lang po ng M&R Properties.
Saka ito, ay City Chapel katabi.
Ayan, may ano din po dyan yung City Chapel.
City Chapel.
Ayan, so malapit lang po, mabilis nyo pong matutok yan.
Madaling makita yan.
Oo, mabilis pong matutok yan. Ayan. So ayan lamang mga boss, basta kung gusto nyo magpagawa, ayan, dito na kayo kay Kuya Buboy. Nire-recommend ako, napaka maganda gumawa, siguradong pulido.
Sigurado. Sigurado hindi kayo magsisisi.
Yan, hindi kayo magsisisi kahit ako satisfied. Kahit na wala ho ako nung ginawa to ni Kuya Boy, tiwala po tayo kasi matagal na po siyang gumagawa.
Kahit sa malayo kayo galing, sigurado hindi na kayo mamumroblema sa mga welding niyan.
Ayan.
Oo. Sa mga alignment niyan.
Tapos Kuya Boy, yung ano naman po, yung terms ng bayaran kung paano.
Pwede mag-down lang na kalahati.
Ayan. Kalahat, 50% ang down payment.
Down.
Tapos, to follow na lang yung iba. Oo. So, si Kuya Boy ay napakadaling kausap.
Pagka lalabas na.
Ayan, yan yung maganda sa kanya. Tsaka, napaka ano, anong tawag dito? Approachable. Yan.
Salamat.
Yan, approachable siya.
<laughs>
So, hindi kayo bibiguin sa kontrata na gagawin nyo para sa kanya.
O, sa mga taga Cavite dyan, ito na si Kuya Buboy nyo.
Ayan.
Ang mga pinsan ko, may-ari ng mga shop sa Cavite.
Ayan. So, shout out po sa mga pinsanin ni Kuya Boy sa Cavite.
Mga simple type.
Ayan, nandito siya ngayon sa Barangay San Roque.
Pero kung gusto niyo yung mga yaring Batangas type, dito kayo sa akin magpunta.
Ayan.
Kung Cavite type, pwede rin ako.
Oo. Ayan. So, ayan lamang mga idol. Punta na kayo dito mga idol. Tawagan nyo yung number na nasa screen. Makipag-communicate po kayo sa kanya. Yung number po na ipopost natin sa description ay kay Kuya Buboy yun. Direct na po. Direct na po kayong tatawag sa kanya. Ayan. So, maraming salamat mga idol. Ayan. So, Kuya Boy, maraming salamat po.
Salamat. Salamat.